Magandang buhay mga kajaming, at meron kami ni nakita na matanda, Kuya J C, no? So, tatanungin namin kung kumain na ba siya. Para, kawawa naman kasi titanong natin kung nagugutom mo, anong kailangan niya. So, lalapitan ko na siya, no? Siyang karamdaman, gusto niya kumain. Dahil kung gusto na niyang kumain, papakain natin siya ng ating mga paninda diyan na baka makapanawid uhaw kay nanay. Okay? Yun.
At dahil nga wala naman akong lapel mga kajaming, ay sinubukan ko na lang i-voice over ang video na ito para makita ninyo at marinig kung anong napag-usapan namin ni nanay. Sa ganitong sitwasyon mga kajaming, ay hindi ko alam kung ano yung sinasaing niya. Dahil hindi ko alam kung ano yung masakit, kung ano yung nais niyang iparating sa akin, sapagkat ang idinadaing niya yung kanyang kaliwang kamay. Hindi ko rin maintindihan yung mga sinasabi sa mga pagkakataong iyon sapagkat malayo ang kanyang mga sinasabi sa kanyang nararamdaman at yung kanyang mga kilos at galaw. Kaya ang ginawa ko na lang, dahil ayaw niya tumanggap ng pagkain, ay inoperan ko na lang siya ng pera na pambili ng pagkain niya. At ito naman ay kanyang tinanggap. Wala akong maintindihan sa kanyang mga sinasabi. Basta ang alam ko ay si nanay ay wala sa kanyang katinuan. At itinuro ko pa nga yung isang barya na sa kanyang tabi at si nanay nga ay nagmamadali na lang umalis.
Mo Kuya J C, parang hindi ko maintindihan yung salita niya.
Ayaw kumain.
Ayaw, ayaw, ayaw kumain. Eh, hindi ko maintindihan kasi parang nagsasari-sari.
Sa, ibang ano,
Kumbaga, so, kumbaga, binigyan ko na lang siya ng kaunting pera para, siyempre, bahala na siya kung anong gagawin niya doon sa binigay natin ng content. So, yan mga kajaming, uh, ginawa ko yung content na to, hindi para pagbida sa madlang people na, kunyari, porke naka-video, tumutulong, ano.
ah,
Ganyan po kami mga agila.
natulong.
Tumutulong kami hanggat uh, kaya namin. Lalo na yung sinanay, eh nakita ko halos iba na yung mukha, tapos hindi naliligo.
Ayaw pa kumain.
Ayaw pang kumain. Si Kuya J C nga, oh, hindi pwedeng magugutom.
Siyempre, bawal magutom.
So mga kajaming, thank you so much for watching my video, and of course, sana don't forget to subscribe my YouTube channel and my Facebook account, Rolando Martinez. Thank you so much guys. Bye!
Thank you, thank you, thank you.